Ayan guys, dahil nakapagpahinga na ang aking estudyante, ayan ngayon tuturuan ko siya ng spelling kasi mamaya babalik na naman siya at mag-exam daw sila ng spelling. Ngayon tuturuan ko siya para perfect siya pagdating sa school. O ayan, tuturuan ko siya ngayon. Halika dito, turuan kita mag-spelling para alam mo mamaya paano ang pag-spelling doon sa school. O, ito. Anong letter yan? Letter M. O, M. Ito. Letter A. A. Ito, letter G. J. Ito, letter N. N. Ito, letter O. O. Ito, letter L. L. Ito, letter I. I. Ito, letter A. A. Oh, basahin mo. Palaman. Anong palaman? <laughs> Yan, ayaw kasi mag-aral ng mabuti kaya hindi marunong magbasa. <laughs> Magnolia, hindi palaman. Porque nakalagay cheese whiz, palaman na ang sinasabi mo. <laughs> Hindi mo basahin. Magnolia. <laughs> Okay guys, palaman daw guys. Okay guys, thank you for watching. Bye.